Top 5 tips para malaman kung sino ang plastic sa buhay mo. Number 1. Pag sa harap mo ang bait, pero sa group chat may sariling version ng kwento. Ayun na yun. Kapag may taong laging nakasmile sa'yo pero di ka naman invited sa lunch nila, hindi yun kindness. Yun yung starter pack ng chismosa. Observe mo yan. Kung lagi kang bida sa wala ka sa edition ng usapan, congratulations! VIP ka sa Fake Friends Club. Number 2. Yung mahilig magtanong pero ayaw naman sagutin pag sila na ang tinanong, plastic yan, hindi mysterious. Yung tipo ng tao na parang BIR, lagi may follow-up pero ayaw mag-declare ng sarili. Kung laging updated sa life mo pero di mo man lang alam kung anong last name ng jowa nila, magduda ka. Kasi baka yung alam nila sa'yo, hindi pang alam lang, kundi pang broadcast. Number 3. Pag bigla silang sweet pag may kailangan, pero ghost mode pag ikaw ang may problema, ayun na yon. Tandaan, ang tunay na kaibigan hindi lang present pag may pakinabang. Kung naaalala ka lang nila tuwing birthday nila o tuwing may pa-load sila, eh baka hindi ka friend, baka Gcash ka lang sa mata nila. Number 4. Pag nagkwento ka ng sikreto at parang Netflix series na ang life mo kinabukasan, klaro na. Kung yung sikreto mong one-on-one lang sana, biglang nalaman ng buong barangay, edi hindi ka na lang kaibigan, showbiz ka na pala. Pro tip, try mong magbigay ng fake info. Pag kumalat yan, alam mo na kung sino ang nagsusupply ng tea. Number 5. Kapag masyadong sweet, sobra sa papuri, pero ramdam mong hindi totoo, ayan na ang harbinger ng kabalbalan. Hindi lahat ng "ang ganda mo today" ay totoo. Minsan, yan ang panimulang linya bago ka i-bash ng soft launch sa comment section ng kapatid nila. Ang sincerity, hindi sa dila sinusukat, kundi sa consistency ng ugali nila sa'yo kahit walang audience. Bonus tip. Ang plastic hindi mo agad naaamoy. Pero pag sumabog, lason yan. Hindi mo man mahuli agad, pero darating ang araw na hindi na nila kayang itago ang baho ng ugali nila. So keep your eyes open, your circle tight, and your secrets private. Sa panahon ngayon, hindi lahat ng friend ay safe. Minsan, yan ang kalaban sa group project ng buhay mo.